Ah, mayusi ka pa? Guys, as you can see guys, ganito ka kalamig dito sa Yakutsk, Russia. Negative forty-five ngayon. So nakikita nyo guys yung mga ano, ayan yung mga sasakyan, nakabalot sila lahat sa sobrang lamig. Pero nakabuhay, buhay yan sila guys, buhay. Dapat kailangan buhay yung mga
Chari!
ano nila.
Chari!
Oh.
Dapat humarap ka rin sa kabila para makita na buo bunga mo pag
<laughs> Oo nga. Teka lang.
Eh, pag ati magsigarilyo ka.
So ayan. Kailangan nakabalot lang yan siyang ganyan guys. Kailangan buhay pa rin ang kamera niya. Yan. Ay, ang kamera. <laughs> ang ang sasakyan, yung battery ng sasakyan, kailangan buhay pa rin kasi maninigas at hindi na yan tatakbo pagka ano, pagka hindi yan nakabuhay. O, see, tumutunog to. Tumutunog to siya guys. So ayan oh. Sobrang lamig, nakaano. Tingnan mo yung mga sasakyan. Nakaano siya. Mga nakabalot sa sobrang lamig. Negative forty-five. Ngayon. Pag aalis naman sila, tatanggalin nila yung mga takip. So ito guys, dito oh. Nasobra na sa mga ice. Puro ice na sila oh. Ayan, ito hindi na to tatakbo. Sa summer na naman ito tatakbo guys kasi napuno na ng ice. Ayan yung mga suot na. Balot na balot.
Ito yung suot namin dito guys, balot na balot. Kailangan balot na balot ka. Kasi sobrang lamig. Hindi mo kakayanin. Dapat may lagay ka pa rin dito sa ano takip, pero wala kasi akong dalang scarf. Kaya ganyan lang ang ano niya. So tingnan niyo mga ano, puro siya ice. Na. Umuusok yung bunganga ko. Para akong nag-iisip. Punta tayo dito ngayon sa tindahan guys kasi bibili ako ng mamamalengke muna ako.